Anong meron sa pares na to kung bakit hindi ko kinaya at tumakbo agad ako sa pinakamalapit na 7-Eleven para uminom ng C2? Abangan sa vlog natin ngayon.
Uy, ang dami mo naman pera.
Siyempre, nag-scatter tayo lagi eh.
Ang dami mong pera. Kita ko ito, oh. Kala mo, ah.
Hindi mo yata alam yung swerte na taglay ko. Laging paldo sa scatter. Click nyo na yung link, nasa comment lang yan. So, nag-withdraw tayo ng 60,000 pesos para lamang kumain sa Parisan. Guys, ang sarap ng pares. Paborito namin ni Mia yan.
Unang gabi na ako nakasama pag hindi na masaya. Pero paano kung
Siyempre, hindi pwede mawala yung pandesal. Masarap ang pandesal. Sasuso mo sa pares. O baka ako lang gumagawa nun. Pares sa Cavite to, guys. Pansa Cavite. Trinay lang namin kasi syempre stuck kami sa traffic at pagod na kami. So kain kami. Kita mo naman napakadaming sahog na nilalagay ni ate. Ang sarap nan. Well, hindi ko pa natitikman na. Amoy ko pa lang. Amoy, ang sarap agad. Kaya ayun na. Siguro masarap talaga yan. Excited na kami tikman tong Overload Goto at Overload Pares. Ayan, tinan mo, ang daming sahog! Ang daming, ano yung binalik? Ano yung binalik? Basta, masarap yan. Ready na kami. Kakainin lang din namin yan. Ngayon, dito sa pagkain namin dito, may nagpa-picture sa amin. Kaya nagulat si ate, bakit daw may nagpa-picture sa amin? Sino nga ba daw kami? Sabi ko, ako po si JM Barrera! Kailangan nyo ko i-follow sa Facebook page natin. Ayun, kaya nagpa-picture siya pagkatapos namin kumain. Ayan, ang sarap, ang daming sahog. Ito ang gusto ko sa pares, marami kang nilalagay. Para ka nag-experiment ng sarili mo. Nilalagay mo ng sibuyas, ng bawang. Tapos, yun, mix and match. Sarap. Yung iba nilalagyan pa nga ng toyo. Ako di ko nilalagyan toyo kasi ang dami ng toyo ni Mia sa ulo. Nagpabili sito na red. Hindi pwede yan.
Gusto ko, ano, red. Ayoko ng green.
Oh, gusto ko green.
Ayoko din yan.
Baliktad. Gusto ko green na sito. Okay, sito na red. Wala nang green. Boss, wala kayong sito na green?
Sito na green po. Wala.
Wala!
Uy, rider. Wow, ang pogi siguro nito. Mata pa lang eh.
Hindi naman, miss. <laughs> Akin na lang?
Inom ka. Oo, sa'yo na lang.
Thank you.
Ay, putek. Ang pangit! Nababali mo. <laughs> Wala kang kilay pa. Nagmukha ka naging ano, Teletubbies.
Mukhang Ninja Turtles. So mga bro, dito nga pala ako kumikita ng pera. Ayan, napakadami natin winidraw. Sa mga gusto maglaro, click nyo lang yung link na nakapin sa comment section below. Mag-register na din kayo. Tapos maglaro na kayo. Ang dali.